Ang Villa Valenzuela sa Santa Cruz, Laguna ay itinayo noong taong 1919 na pagmamay-ari ng prominenteng si Don Intong o Don Jacinto Valenzuela na naging alkalde sa lugar taong 1926 hanggang 1929. Ang mansyon ay kilala bilang isang matayog na kastilyo dahil sa disenyo ng pagkakagawa nito. Naging parte din ito ng kasaysayan sa digmaan sapagkat ginamit itong hideout o taguan ng mga Hapon sa kasagsagan ng digmaan. Ang kastilyo na ito ay nasunog pagkat nilusob at binomba ng mga gerilya at ang mga Hapon na nagtago dito ay nagsipagtalunan sa ilog na malapit dito. At ang pamilya ni Don Jacinto ay lumipat sa Manila taong 1950 sa dahilan ng kanilang negosyo sa Manila. Ang palasyo ay hinabilin sa kanilang katiwala. Inupahan ito ng isang Koreanong taong 2006 sa paniniwalang may underground tunnel ito sa ilalim. Ayon sa paniniwala ng mga residente, ang kastilyo ay naging landmark ng Santa Cruz, Laguna. Ang disenyo ng mansyon ay nagrereplika sa katauhan ni Don Jacinto.
Bakod na yung bakod doon, ibabaw.
Wala, di namin mapasok, mga idol katuklas yun. Sayang. Wala.
Maganda po sana kung mapasok sana.
Patay din yung ilaw.
Pero naglalakad na nakakadena.
Mabait, mabait na lang ang dyan, mabait naman ang nakatira dyan, mabait. Mga kwan, elemento, mabait. Yung araw, kahit bata, naglalaro dyan, kahit gabi na, nagkakasakit.
Manggagamot ata si tatay.
Wala, nagkakasakit kahit bata.
Manggagamot.
Kahit gabi, Nagkakasakit.
Manggagamot po kayo?
Hindi, hindi lang sila nakakita. Hindi sila sa paggamot.
Saan po pinaka-entrance niya ito?
Sa kabila. Pwede.
Ah, meron din doon.
Pero ginagamit yun ng munisipyo.
Oo.
Ginagawa pag ano, merong event, yung may palabas na ano, yung
Kasi parang palasyo siya po, ano.
Parang palasyo kasi.
May anilag, tapos yung ano, Yung ketong puti.
Ano po yung mga nararamdaman dyan sa loob?
Ganda.
Sabi, meron daw naglalakad na nakakadena.
Ang ganda ng ano eh, pagkaka-design ng bahay.
Sa loob na yan.
Tapos, basta may nalabas, meron na, may nakita rin taong malaki, sabi ni Kung tawagin.
Pare ko, ayaman ng may-ari nung araw niya.
Oo.
Nung araw siguro, ayaman ng may-ari. Ay, makapagawa ka ng ganyang bahay nung araw.
Malamang kasi
Castillo eh.
Aba, walang iya.
Castillo.
kapag ganyang design mo eh, medyo dayuhin ang ano eh.
Saka yun eh, ano,
Ano po yun? Ano po yun? May binungkal?
ayun, hinukay yan
Hinukay? Kasi pinag-anuan ng mga
ng mga
Mga Koreano, nagpapag dyan.
Oo.
Hapon.
Hapon yata, ano, hapon? Hapon! Hapon ang
Ano daw ang ano?
Pinaghukayan pala dati yan kasi ginawang parang kampo ng mga Hapon.
Tinigilan ng hapon.
Ah.
Ay, binungkal lang, ano, takala sabi, may mga ala, ginto kami, ala.
May mga alahas pang naiwan.
Kaya da, ang lawak ng pagkakabukal.
Saan po? Dyan sa gitna ng bahay.
Sa gitna, diba? Kaya nakakatakot siya, wala ka pumuha dyan.
Ma-explore sana yung loob. <laughs> Bawal pala.
Sayang. <laughs>
Bawal, kaya.
Wala pong katiwala na nagbabantay. Sila nanay.
Kami.
Sila.
Nakayo po yung katiwala.
Pero kami naupan dyan. Pero maliit lang upa namin dyan. Dati nga, wala kami umupa eh.
Ngayon po,
Eh, nakita ro naman sabi kaya. Kung titignan lang naman ninyo ang loob, pwede.
matagal na pong ano yan.
Pero hindi niyo i-upload na.
Mga idol katuklas, nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Laguna at pinuntahan natin tong isang kastilyo dito na luma na. So problema, hindi natin alam kung merong caretaker dito. Babantay.
Walang tao doon kaya ano, sa may gate ko.
Eh, may bahay eh.
Oo, sa kabila.
Ano kaya natin yan? Ang ganda sana explore, no?
Oo.
Sama pa rin pala natin si Mendorin yung mangyan ngayon.
Gwapo yan.
Yan. <laughs> Para kami tanga dito sa kalsada. Oh. <laughs>
Dito kami ngayon sa kalsada na.
Paano kaya namin ito mapasok? Yun ang gusto naming malaman. Wala, magpa-vlog tayo dito sa labas lang. Makikita niyo yung ano, bahay mga idol. Oh.
Pasukin, no? Paano makakapasok tayo? May gate. Tatay, tatay tayo. Ay, Magtao po ka nga.
Tao po!
Ayaw kasi yung sumagot eh. <laughs> No trespassing kasi, oh, no trespassing. Bawal. Ang ganda talaga mga idol katuklas oh. Kung maaari lang natin mapasok sana yan oh.
May bantay guys, may bantay.
Ang ganda.
May bantay?
Oh, no trespassing.
Sabi no trespassing, kaya may bantay. Opo.
Ganda sana oh. Siguro mga idol katuklas yung loob niya, napaka-creepy ng bahay na yan. Isa yan dito sa Santa Cruz, Laguna na pinaka-old na bahay na Mala Castillo. Kagaya dun sa pinunta natin sa Bukal, na Castillo din. So isa dito. Dito yan sa bayan ng Laguna at makikita mo sa may ano, ayan, kalsada, tulay. Ayan oh. Maingay yung aso. Ah, kabila ata. Bella Valenzuela, ayan. Pangalan nito mga idol katuklas is Bella Valenzuela. May white lady.
Ha?
May white lady.
Saan?
<laughs> Ganda sana oh. Oh. Wala, hindi tayo makapasok. Ano mga idol katuklas oh.
Walang tao. Daming mga
Ayan bahay.